Not tissue?
No.
Ano yun? Tissue? Ay ko sa libi. <laughs>
You don't know how?
Ay, kung Diyos tayo dito.
Hmm?
Tayo Diyos.
This is I came about for this guy.
Dong, tissue dong. Ha?
Nako. Ano pa?
Nambak. Matigas man tayo.
Tama.
Ah, karne. Jim, kaon pa James kay na, mat, na.
Ayoko na.
Tampo na si James.
Busog na ako.
Ubusin mo na yan, oh. Yan na lang.
Ubusin mo na yan. Ayoko na sakdan ka.
Na. Bitbitong ginin mo tayo kay dalang tayo tayo. Mura nagkalirita atong giluto. Saan naman eh? Ilaw pa oh. Ilaw pa man eh.
Ilagay mo.
Wala pa.
Ito yung maganda sa ano. May may tubig ba yun? Sarap.
Mo ni siya?
Ano, kumuha ka ng toothpick dahil. Nice. Kaya sumabit yung ano sa ngipin ko.
Oo nga eh. <laughs> Yun ang problema dito ba?
Masabit na.
And then, Shufi. You finish? Look, eat more. See you rice?
Ha?
<laughs>
Hingi ka ng ano na ko. Ang para sa ano.
Sabi pa niya,
Sinong ano?
friend mo. Friend mo.
Friend ba kayo?
Oh, sino nga na yung hindi ako nag-block ay. Ako nag-block. Gulat ako. Parang nakagunit ata siya ng cellphone na tapos nag-pop up yung pangalan siguro ko nag-live ko. Eh, pakain. Pakain naman po. Ano ba yun? Ano ba yung pagkasabi niya?
What?
Ano ba? Oh, no.
What ano ba yung face mo? See shy?
O yung kanin nila.
Si James shy mo? <laughs> Kalas. Sakit?
Siya sakit. Mm-mm.
Sarap ang kimchi day. Sobrang anghang day. Luha o mata.
Hindi mama ang
Manghang?
Yun just energy.
Sa una, kana siya, galuha gid ako mata na sa halang niya.
Yalla.
Pero karon murag murag okay okay siya.
<laughs>
Kasi ako okay, okay siya karon kay murag di kayo ba? Murag kaya-kaya ra. Parang ano, ah.
Kulit.
Kaya-kaya. Kaya-kaya rang ano, kaya-kaya rang
See here and here and here and <laughs> Hello.
Hello.
Nandito pa ba si ano?
Hello.
Kapatid niya?
ano? Hmm. Kaya ano, an? Dito ba? Dito nakita ko nga eh. Bungal na.
Ay, anong gagawin sa Miss Max ni?
Bibili ako ng ano, gripo.
Gripo.
Bago.
Ang biday? Biday? Ang biday.
Baka meron sa Manar Mall.
Hmm. Mahal doon.
Punta ko na.
Mahal talaga.
Bakit gagawin ka doon manap?
Bibili ako make-up.
Saan ka bibili?
Sa Mumuso. Tsaka sa Watson.
Sasarado yun ng alas diyes.
Yung yung Watson sa ano, oh, yung foundation namin nabili, ano, maganda siya.
Saan?
Mm, sa Watson, tag ninety na lang sale.
ninety?
ninety, one nine.
nineteen?
Mm. Bili ko sana yung isa eh, kaso lang,
Anong foundation yun?
ano yun, Moses, Moses? Ano ba yun? Mm. Bili namin.
May Maybelline? Hindi.
Hindi siya Maybelline. Eh, hindi ko lang alam kasi dinampot ko lang. Sabi, bumili kasi yung si, ano, si, si Mayordoma.
Hindi ka pong parcel.
Pang?
Parcel.
Parcel.
You not make like that only you
Take away, bring to go.
Ang, sa na ba yun? Sa ba ba? Sa ka na, munti pa dai.
Yala, the take away.
What you
Kitaan na ko dai. Kay murag naglukot na dai.
You just finish?
Here, take away.
Wag na sis.
Wag na, tama na to.
Sorry, Arbab, you know not have Arbab in India, right? Huh? You have Arbab or Mudir?
Tapos ang tanong ko
Oo, day no.
Sayang mo yan.
Koya.
Ayang gani. Amo na lang nindong be. Nindong.
<laughs>
Amo na lang nindong eh.
Ang likot mo.
Sayang man dong. Kasi itabay ninyo dong. Obi naman ni hugawi diya. Mura ko nabusog sa gulay day.
I can do some.
Nabusog ko sa gulay.
Sorry?
Inta sabi.
I want to stick away.
Ah, bismillah. Allahu Akbar.
You die or no?
No, yes.
Akbar.
Aray ko!
Humingi ka ng anak tayo na maglagay kasi lulutuin mo natin ito.
Mm.
Mm, ang sakit.
Oo.
See what you do.
No, just give the plate.
Ah.
Thank you.
See what you do and only I not like that.
Tuon sa nato ni day.
I want to see <laughs> coming blue.
Wala na maluto ni siya day.
Wala.
Di suota gamitan akong sila diha nindot bi na siya day gwapa bi na.
No and now and now again.
Di murag gitripan na pud na ni kuan ba ni Banlat. Gwapa bi na siya. Mapay pag-abri nako ba? Nya nasamot ang kukudan nasamot. Ulo, sinaron siya. Gigupit na ko day nabuslot gamay. Nabuslot gamay day. Luya. Awas gi na gamay ra man dili man siya makita.
Yala, you pay.
Di man siya makita galing pangitaon.
Give me your room, I don't start.
Kay para mabanlag unsa din ni Mayroon.
May cheese kayo.
Ana kag cheese? Oh.
Yala, you pay.
Nakoy naon. Oh. Mm.
Okay.
Na, ano?
Sorry if I wash all the <laughs> inside too much.
Mm, kuha na. Sayang gani.
I put it now and tomorrow I use it.
Kaldereta ang labas, oy. Kaldereta, oy.
Waxing.
Halo-halo na niyang kuan day. Halo-halo na siya day.
Hayop ka.
Kanang ang iyang ano ba? Nang marinated o dili marinated day.
Ikaw, ito na yung mga gihatag na ko bread.
Kaya ulo ko.
Fries.
Oh, wala na ko naglungag, akong gikaon.
Ah.
Nang gikaon day.
Love you.
Pero doon ako man dito, doon ko lang man ko kalabi.
Buti ko nga dyan ako mayroon ako.
Lula, ang likot.
Mo gani. Gani.
Ang likot ah.
Yung kanin sayang na.
Adto man si ano ko si Janice.
Di ka na ang kanin, tibi.
Yeah.
Yeah.
Sayang kayo sayang.
Kunti lang maglungag.
Dugay sayang kayo.
Ang likot. Hala. Pati ka angin.
Wala no.
Di wala man ni nahugaw day.
Yan ang tika.
That is
This is okay.
Nabusog kong gulay.
He nothing to
Ano sabi na?
Masaya ko kay.
Ano sabi?
Ano daw? Ano daw?
Huwag kayong ano dyan ha.
Give your rice.
Marites.
<laughs>
Ano sabi niya?
Gusto pa yung ano, you put uh,
No, I put here, not here.
the sauce.
No.
Sayang.
Ngayong araw, James, masaya ako kasi ano siya, masaya siya.
I remove here and I put
Hindi siya, hindi siya bugnutin.
Mabait ang ano. Mabait na. Bumait na siya.
Lumayan na siya. Kasi nung pumunta dito, eh, ano siya eh, tahimik, hindi siya kibo-kibo.
Tingnan ko nga, te.
Tama na siguro na eh. Tama na na. Ha?
Kunin ako to.
Maluto na yan, susunugin mo pa.
enough?
Uday, pag masunog siya, di kay wala siya
Sunog na.
Mama, I close.
lami day. Tigas, tigas siya, tigas.
Yes, close.
Sayang sa'yo, ate.
I not you I up
Nasunog na kaya, basta ng tika.
Ay, wag na.
Okay na na.
Now they have building.
Hmm?
No, no, don't touch it.
Sayang pa yung kanin ko po. Diba?
James, pag mag-sale ang ang Watson, sabihan kita.
Where's James car?
Maraming sale doon.
Saan?
Sa Watson.
Ano ba mga tinda nila? Mga ano?
Mga paganda.
Mga ano?
One, two,
Yung mga ano, mga
Skincare?
three.
three oh, skincare.
Ano?
Magkano na yung Reebok nila, Reebok nila na na serum eh?
Why? Why? Why?
Mura lang yun eh.
Give me only this. Like خلاص.
Akala niyo dyan. Mama ko, nagta, ano ng pagkain. Bili lahat.
Maybe.
Okay, gibayaran mo na. Na.
Kuya man.
Ay! Duan? <laughs>
Wala na.
Go there in the bathroom.
Sino na day?
Lagyan na rin. Nguyain ko man to, te. Pero di na
Gani.
If you say don't again,
nguya.
Ay tani wala na tagkuan day eh. Bagang day eh. Ang pura buyag daw day. Ang may bu- kumpleto na ko day. Kanilang kan, kanilang dire. Right side na ibabaw.
Kag ako na, ganyan na lang, te, oh.
Parehas ta. Abi na ko kaku abi na ko kakulang.
Uy.
Nadaot ko niya akong ngipon day kay nadaot akong ngipon day ba kana galing. Buntis gali ko si si kog kaon og bugas gani. Na, napasok na.
if you ask for the if you what you do, I told him any design. <laughs> They not need anything but design. Huh?
Char. Aray ko! Um,
Show me, show me. Show me. Oh. I make tattoo for you.
Nguyain ko to hanggang ano, bahay.
Kaya, kaya gani day, dugay ko maka, pag magkaon ko mga ina na, dugay ko mahuman kay di man siya manguya.
You feel cold?
nantok ako.
Hmm?
I want to sleep.
You want to sleep? Okay, it's okay now. You go in your room and sleep. Now we have two beds.
Ano anong oras anong anong oras ka ma, mag mag-duty bukas?
<laughs> You can sleep.
Twelve.
Matagal pa makatulog ka pa. Pinagawa mo na kilay mo? Hindi. Ikaw lang nag, nag, nag ano? Akala ko pinagawa mo na.
Nagawa ko na yun.
Nagawa mo na?
Wala na yan, ah.
Wala na? Ah. Sabay kayo sa mama mo? Hindi.
Magkaiba.
Magkaiba? Magkano bayad?
nine hundred.
Ay, mahal sa'yo. Ano ba yan? James, kamahal, James.
nine hundred ba isang libo?
Hmm? Magkano nga sa inyo, Day?
nine hundred ata or one thousand?
Magkano? Tatlo lang, no?
Ano to eh? Line-line.
Ay, ganun.
Parang buhok-buhok siya.
Ay, nilagyan talaga ng buhok?
Hindi, parang buhok. Ano, in in-stroke.
Ah, ah, oo, oo, oo.
Kaya sa kanya kasi shinade eh.
Shade ng pantato.
Parang tato.
Yung sa'yo, ano yun talaga parang, oh, comb brows.
Comb brows tawag. Comb brow.
Ay, para, kaya pala mahal.
Tsaka sikat yung ano.
Heidi Salon.
Sikat siya.
Sikat siya?
Nakita mo di ba, Mi? Ang ganda. Tanda na yun.
Oo.
Pero parang bata pa.
Nagawa sa kilay mo?
Nakita ko yung mukha. Ang ganda nun. Si Miss Betty.
Kay ano eh, kay, kuan ba? Kay Lutis. Sa Heidi Salon daw siya. seven hundred to, murong barato na lang daw karon. Eh, magpagawa lagi si ano? Si, si Janice ba?
Nothing. This uh, Same respect, right?
Paan pa ng Dubai.
If I make say salamat go disrespect, right?
Parang burirat.
Hmm.
I can't say this uh, boy look like that.
Hmm.
Meron na akong something.
Um,
Ayun na.
Sabi na.
Wallah. No, no, no.
Hmm?
This only I ask you really.
No.
May? Tano ko na ko sa gabi?
This for only for respect. Cannot come this one in Bosha, right?
Ah, okay man. Bakit magkaday? Wala ko siya.
Get your hair, makeup, and Kamot.
Ayan siya, oh.
Ah, siya pala?
Siya yung gumawa sa akin.
Siyang gawa, siya nagawa?
Pati mga taga nagti-TikTok sa siya yung
Ba- bakla siya?
babae yan.
Babae siya?
Mukhang bakla, di ba? Kasi ang ganda.
Hmm, mura siyang bakla, no?
Ang ganda niya. Pag nakita,
Oh, pinaayos din niya ang kilay niya, di ba?
pag nakita mo yan sa person, ang ganda.
Oh? Siyang gumawa sa'yo?
Nagtatattoo siya ng lips.
Nagtatato din siya?
Mm, labi.
Oo, oo, oo.
Kunwari nangingitim yung ano mo.
Oo. Ah, gumagawa din siya.
Mm.
Ganda, ginawa din niya yung kilay nila, oh, niya, oh. Siguro yung lips niya.
Ito, tignan mo to.
Pinagawa niya yung lips niya? Parang gawa, no?
Ayan, oh, sikat to. Kilala mo ba yan? Yung nagtitiktok-tiktok yung babae.
Ay, oo.
Bobo.
Parang kilala ko to, yung babaeng ginawaan niya.
I like make tattoo and I don't know, huh?
Sikat yun yung nagtitiktok na babae.
Ay, ang ganda, oh. Ang ganda, James.
Walang kilay, tapos nag-ano din.
Ang ganda, James. Ang pagkaganda ng gawa. Ay, ang ganda, James.
Ito, natural, oh.
Oh, natural. <laughs> Buti pa siya may natural. Ang ganda, James, pagkagawa, no?
Kaya,
This for you, really.